At yan nga pala yung nagawa ko ngayong araw mga master. Yan. 21 pieces mga master. Yan mga master, at naubusan tayo ng blue na pain. Yung ganito mga master, may ulo-ulo. Ito yung fish head niya mga master. Tapos itong dalawa na ito yung pagmimixin natin. Ito mga master, mix na. Pero paghahaluin pa natin yan, pagmimixin pa. Tapos ang halo pa ay ganito. At ganito mga master. Sa mga gustong umorder nito mga master, PM lang kasi hindi ko pa ito na-upload sa Shopee at saka yung mga ganito. Hindi ko pa ito na-upload. Crystalline ang tawag dito mga master, yan. Ito naman ay pakintab, siling-siling mga master. Meron din ganitong kulay mga master. Oh. Yan. Ito. Tsaka ito. Sa mga gustong umorder, PM lang mga master. Ito, makikita nyo na to sa Shopee mga master. Available na to sa Shopee. White pink, rose pink. Ito yung Remediaris mga master. Oh. Available na sa Shopee mga master. Makikita nyo na yan. At ito, pain ng sibit-sibit. Ito yung mga pain ng sibit-sibit. May with hook, may with hook siya, tapos merong pain only. Meron din tayo mga crystalline mga master ito. Ang lapad nito mga master, yan. Maraming kulay yan. Rose pink, orange, white pink, green, sky blue, red, white blue, rose pink. Ito mga master, ganito kalapad. Mahigit ano to mga master? Mahigit isang roller. Yan, haba to. Mahigit isang roller siya. Mga master, ito tapos ko nang haluin. Ito yung natira dun sa naka-plastic mga master. Ito yan. Yan, tigkakalahati lang mga master. Kasi masyadong marami pagka ano, mamaya natin ito hahaluin. Tigkakalahati lang nito. Ito na, yung nahalo ko na mga master. Napakaganda. Para dito ito mga master, itong fish head. Yan mga master, at lalagyan na natin ng ano, ng pakintab. Pang pa-shining. Yan to. Ito yan mga master. Lagyan lang natin siya ng apat na piraso. Apat na gihay.
Ay, lang ako napatay. Sana naman ako.
Ang ulan dito mga master, walang kasawa-sawa. Parang inuupahan. Tapos ito yung silver mga master.
Sabi mo wala. Hindi yung laman.
Yan mga master, pwede nang itali pa ganito. Pagkatapos haluin. Haluin muna. Ito ay 11 colors to mga master.
42 kilos! 42 kilos!
Yan, ganito lang kanipis. Kasi dudublihin to mga master. Ito na. Pwede nang itali. Tapos yung pagtali nito mga master, dapat parehas yung ano para hindi siya umikot. Yan, medyo luwag pa yan mga master. Tapos i-balance yung mga kristalin para hindi umikot pagka hinila. Yan mga master, ang ulan, walang kaumay-umay. Yan mga master, ang lock nito puro ganito mga master, oh. Halos ganito. Yan. Yan mga master, bali yung sinulid kasama na yan. Tapos babalik ka rin lang mga master. Yan nasa, tulad ng sinabi ko mga master, dapat balanse para hindi iikot yung pain.
Ma! Kaya ko ako apat.
Yan mga master, oh. Pain na agad mga master. I-trim lang natin tong ano mga master. Itong sa puno para medyo patulis siya. Pag trim nito mga master, ganito lang. Paikot. Yan mga master, 1-0. Yan mga master, yung pain, oh. Tapos, ito mga master, tatalian ko ito dito, pero temporary lang. Para lang hindi bumuka mga master. Kasi pag walang tali, bubuka yan mga master. Kaya kailangan natin dito lagyan. Oh. Lagay lang. Temporary lang to mga master. Para lang hindi bumuka. Bubuka kasi ito mga master. <laughs> Natawa si paring Kerwin Aguinaldo eh. Yan mga master. Tapos ito mga master, masyadong mahaba kaya babawasan natin to. Yan mga master, kaya dali na ng isa. Yan o, pain na mga master. 1-0. Ganyan yung paggawa mga master. Ito na. Bali, yung isang ganito mga master, ang nagagawa niya ay 21 pieces na pain. Ito yung mga natira mga master, oh. Kasi ito at saka ito paghahaluin. Bali yung kalahati nila, yan na yung nagawa. Ito, kasama ito mga master. Ito yung mga fish head niya mga master. Ang pangalan nito mga master, itong pain na ito ay Masip. Ito naman yung palaman mga master niyang mga ginawa ko na yan. Kasi kailangan may palaman niya mga master, parang combination niya. Katulad nito mga pain na ito mga master, may mga palaman. Rose pink, sky blue ang palaman niya mga master, yung parang ganitong kulay din. Tapos itong white pink naman, orange mga master.